Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon mga kabogera dito sa Miss Grand International 2024. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited dahil sobrang grabe ang pukpukan at labanan dito sa Miss Grand International. At talaga namang masasabi ko, ang pambato natin ay isa sa mga nakikita natin na talagang umaariba ng bonggang-bongga. So ayun, talagang feeling ko, oh my gosh, makakarating tayo sa dulo ng competition. <laughs> Charot! So yun, laging ganun eh, no? Anyway, basta magtiwala lang tayo sa pambato natin dahil ang pambato naman natin ay ginagawa naman niya ang lahat ng kanyang makakaya para sa laban niya sa Miss Grand. Pero syempre, depende na yon kung paano niya i-execute, paano siya makikipagpukpukan, paano niya dadalhin sa dulo ng laban ang kanyang sarili. Pero syempre, nandoon talaga na makikita mo naman, lumalaban naman si CJ OPIAZA, di ba? At kita naman ninyo yung mga galawan ni CJ at balita nga dito, nako, talagang paborito si CJ ng mga Thai at grabe kahit yung organization. So, kung ano yung nakuhang treatment ni Samantha Bernardo during na lumalaban siya dito sa Miss Grand, ganun din ang nararamdaman nila kay CJ OPIAZA. At ganun din yung binigay nilang treatment. At marami nga nagsasabi, nako, mukhang siya na kaya ang kokoronahan ng Miss Grand International ngayong taon na to. Nako, depende pa yan. Depende pa sa galawan. <laughs> Charot. So, sino ba yung nakikita natin na talagang palaban at malakas? So, isa na dito sa mga nakikita natin na palaban ay si Miss Dominican Republic. Yes, para sa akin si Dominican Republic ay talaga namang umaariba ng bonggang-bongga at talagang masasabi ko iba ang eksena. And then, kung pag-uusapan natin yung ganda ni Dominican Republic ay Ang ganda niya. Bata pa siyang tignan. Pero kung titignan mo yung ganda ng Dominican Republic nung nakaraan taon at saka this year, si Dominican Republic, mas gusto ko yung beauty na meron siya this moment. And then, of course, si Miss Curacao. Si Miss Curacao, para sa akin, isa siya sa mga kandidatang nakikita kong malakas. Kasi alam naman natin si Miss Curacao ay talaga naman <laughs> grabe. From Miss Universe, from another pageant, ay talagang sumabay na yan, nakipagpukpukan na yan ng bonggang-bongga. At ngayon, masasabi ko si Miss Curacao, iba talaga ang pinapakitang galing at ganda. At aminin natin talagang kabugera. So yon, so Curacao, isa to sa mga nakikita ko. Kaya para sa akin, she's a number 9 spot. And then, pasok din sa listahan natin, syempre si Miss Indonesia. Alam naman natin yung paandar niya noong nakaraan. Kulang na lang sabihin niya, akong piliin yung Miss Grand kasi may pasabog ang lola mo. Kaya sa press presentation, masasabi ko, kumabog talaga si Indonesia. Pero hindi natin alam sa mga susunod niyang laban kung ano ba yung mga paandar ni Indonesia. But for now, grabe. Talagang matibay at palaban ang Indonesia. And then, I like Miss Brazil. Yes, yung beauty ni Miss Brazil. Hindi mo matatanggihan talaga ang beauty ni Brazil kasi iba din ang eksena ni Brazil at talagang masasabi ko, si Brazil ang isa sa mga nakikita ko na papasok talaga sa semifinals. Yung height, yung beauty, talagang ay sabi ko sa inyo, pag nakita nyo siya ng personal, masasabi mo talaga ang ganda niya. So, yon. At syempre, hindi rin nagpahuli kung kabugan ng pag-uusapan si Miss France. Miss France, isa to sa mga masasabi ko, my gosh, si Miss France, hindi mo pwedeng tanggihan ang beauty na meron siya kasi, my God, total package naman talaga. So, yon. So, iba din ang orahan, iba din ang galawan ni Miss France dito sa competition ng Miss Grand. At masasabi ko si Miss France ay isa siya sa mga black beauty na gustong, gustong, gusto ko. Yung smile, yung height, yung eksena. Ay, nako, sabi ko sa'yo, supermodel. And then, si Peru. Para sa akin, number 5 spot, pasok si Peru. Alam nyo kasi kung bakit. Iba kasi yung dating ni Peru in person. Sobrang winner din ng eksena. Saka syempre, Reyna Hispanoamericana to. Imposible naman na anuhan to, di ba? Deadmahin. So, yon. So, nakakaloka si Miss Peru. Sobrang kabugera. And then, of course, Colombia. Yes! I love Colombia, the way they present herself. Talagang masasabi ko naman si Colombia, <laughs> oh Diyos ko, nakakakaba ang mga eksena. Saka ang ganda. Talaga yung malapitan na yung ganyan na, oh my God, sobrang winner talaga ni Colombia. Sabi ko nga si Colombia, pwedeng Talagang, alam mo yon na masabi mo na i-penetrate niya lahat dito at umeksena. So, top 5, kita ko si Colombia makakarating yan. And then, of course, ayun na nga. So, bukod dun kay Peru, Colombia, may tatlong kandidata talaga ako na sabi ko depende. Actually, number 3 ko si Philippines. Kasi si Philippines parang yung presentation niya, ang ganda. Tapos, iba. Iba talaga yung laban ni Philippines, very powerful. Kaya lang kasi si India, hindi kasi powerful ni Philippines, pero nagiging power siya because of height, because of beauty. Sabi ko, grabe si India, nanlalamon. <laughs> Kaya niyang lamunin ng buhay si Miss Philippines, pero hindi ko lang alam kung magpapakain ng buhay si Miss Philippines. So, yon. So, ito isa sa mga matinding kalaban talaga ni Philippines dito pagdating sa Asia, si Miss India. Hindi si Myanmar, hindi si Thailand, hindi si Indonesia. Parang feeling ko sila, kaya sila nagiging popular because of the social media, yung ingay nila. Pero sa actual, ay nako, isa to si India sa mga banta pagdating sa Asia. And then, ang pinakamatinding kalaban sa Asia ay si Miss Philippines. Kaya nakikita ko silang dalawa ang matinding magkalaban. And then, pagdating naman kay Spain, oh my gosh, iba din ang arangkada ni Spain. Sobrang pagdating sa Europe, siya talaga yung nagdo-dominant. Sobrang panalo ang beauty na meron siya. So, silang dalawa ni India pwedeng mag-last two standing dito sa Miss Grand ngayong taon na to. Pero, depende kay Philippines kung ano ang baon niyang mga arangkadang pasabog at paano siya magpapasabog pa ng bonggang-bongga sa mga eksena. So, parang feeling ko, pagdating kay India, pagdating kay Spain, mas kayang kabugin ni India at saka ni Spain si Miss Philippines. So, <laughs> yun. So, depende yan. Pag nakapaglaro ng maigi itong si Miss Philippines, kaya niyang lamunin ng buhay si India at saka si Spain sa competition na to. But sabi ko nga, depende nga sa laro ng mga kandidata eh. Kasi nga, katulad nga ni Indonesia, hindi naman kagandahan, pero nakakarating sa eksena, di ba? Nakakapasok sa eksena kasi nga may mga paandar. So doon, hindi natin alam kung anong points ang nakukuha niya. Her presentation was good. So kahit hindi siya ganun kabongga, pero kung nagustuhan yung presentation niya ng organization, maaaring pwede nilang sabihin na gusto nila itong si Miss Si Miss Indonesia. Si Myanmar, ang hatak niya is voting system. So maaaring ito ang isa sa mga magpanalo talaga sa kanya para makarating talaga siya sa top 10. So depende sa lakas, depende sa suporta ng tao. But ako, nakikita ko, kung pag-uusapan naman natin yung ganda at eksenadora, pwede silang malimas talaga ng bonggang-bongga kung performance ang pag-uusapan. Kasi yung mga taga-ibang bansa, grabe din talaga mag-perform. So, wish all the best na lang talaga kung sino ang papalo sa top 10. So, for me, isa sa mga nakikita kong malakas ay si Miss Philippines dahil sa performance level. Pero kung may pasabog pa si Miss Philippines, ay kaya niyang makarating at makapag-penetrate pa ng bonggang-bongga. But ito ang abangan mo. Ano ang eksenang ipapakita ni Philippines bukas sa Miss Grand? <laughs> So, yan! Kaya, ay nako, nakakaloka. Exciting yung mga labanan, exciting yung mga magiging eksena ng mga kandidata. Pero abangan natin kung hanggang saan aabot ang mga kandidata sa eksena dito sa Miss Grand International. So, yan. So, syempre excited ako dahil alam ko naman na talagang palaban ang mga candidates. At excited ako dahil nakikita naman natin na talagang umaariba sila ng bonggang-bongga. Guys, ang nakakatuwa dito, at least yung pambato natin ay sumasabay talaga sa mga kandidata at palaban. So, yon lang ang talagang masasabi ko pagdating kay Miss Philippines. Palaban talaga si CJ Opiaza. Kaya I'm so excited at feeling ko kaya niyang umeksena pa ng more ng bonggang-bongga. So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.